Pamahiin sa paghiwa ng bawang sa gabi, pangontra sa masamang elemento. Alam mo bang kapag naghiwa ka ng bawang sa gabi ng walang dasal, may mga nilalang daw na naaamoy ito at dumarating sa bahay mo? Ang simula ng pamahiin, sabi ng matatanda, ang bawang ay hindi lang sangkap sa kusina. Ito ay isang sagradong halaman, isang proteksyon laban sa dilim. Ngunit may babala, huwag daw maghiwa ng bawang kapag gabi na, lalo na kung tahimik na ang paligid at tapos na ang hapunan. Sa ganitong oras daw, gising ang mga nilalang na hindi natin nakikita at ang amoy ng bawang ay parang ilaw na tumatawag sa kanila. Ang hangin ng gabi, kapag humangin daw sa oras ng paghiwa mo ng bawang, lalo na kung biglang lumamig ang paligid, ibig sabihin may dumaan. Hindi mo man makita, pero naramdaman ng balat mo isang malamig na dampi sa batok. Sa mga lumang kwento ng mga albularyo, ang bawang daw kapag ginamit ng walang dasal ay nagiging pang-akit imbes na pangontra, parang apoy na walang basbas. Ang dasal na pananggalang. Bago mo hiwain ang bawang, sinasabi ng matatanda na dapat kang magdasal. Panginoon, ang bawang na ito ay para sa kabutihan, hindi para sa masama. Ang dasal na ito ang nagbibigay liwanag sa enerhiya ng bawang. Kasi sa paniniwala ng mga ninuno, bawat sangkap sa kusina ay may espiritu. At kapag gabi na, kailangan mo itong galangin. Ang tunog ng kutsilyo. Narinig mo ba yung tunog ng kutsilyo sa kahoy? Tok, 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 sabi nila. Tuwing tatlong beses mong hiniwa ang bawang, lumalabas ang amoy na nakakatawag ng atensyon ng mga nilalang. Kung kaya't dapat mong sabayan ang dasal o awitin upang ang amoy ay manatiling banal. May mga kwento sa probinsya. May naghiwa ng bawang habang nagkukwento at biglang may kumatok sa bintana. Pagbukas nila, wala. Tanging amoy ng bawang ang naiwan. Ang sekreto ng albularyo, sabi ng mga albularyo, ang bawang sa gabi ay parang panangga at bitag. Kung may masamang espiritu, doon daw sila nakatuon. Kaya kung maghiwa ka ng walang dasal, parang naglagay ka ng bitag. Pero para sa sarili mo, kapag may narinig kang mahina o mabigat na hakbang habang nagluluto, huwag kang lilingon agad. Bilangin mo ng tatlo, huminga ng malalim at sabihing, "Sa liwanag ng Maykapal, wala kang karapatan dito." Sabi nila mawawala agad ang presensya. Ang amoy na hindi para sa tao, ang kakaibang amoy ng bawang sa gabi, ay hindi lang para sa ulam. Ito ay parang tawag ng espiritu. Ang mga nilalang ng dilim ay naakit sa mga bagay na may tapang, at ang bawang ay may tapang dahil kaya nitong itaboy ang dilim. Ngunit kung ito'y walang dasal, ang tapang nito ay nagiging lambing sa kabilang mundo. Kaya't maraming matatanda ang nagsasabing, kung magluluto ka ng may bawang sa gabi, magsindi ng kandila o insenso upang linisin ang enerhiya ng paligid. Mga kwento ng barangay. Sa isang baryo sa Batangas, may matandang babae raw na naghiwa ng bawang tuwing gabi dahil iyon lang daw ang oras na may katahimikan. Isang gabi nakarinig siya ng boses na pabulong, "Huwag mong ituloy."
Hindi niya ito pinansin, ngunit nang sumunod na araw, lahat ng kanyang tinanim na bawang natuyo. Sabi ng mga kapitbahay, baka raw nagalit ang espiritung bantay ng lupa, ang ritual ng pagsasara. Matapos maghiwa ng bawang, ang unang hiwa ay dapat mong itapon sa apoy o asin. Sinasabing ito ang pagsasara ng enerhiya. Huwag mong hayaang nakatiwangwang ang hiwang bawang sa mesa dahil dun daw naglalagi ang malas. Ang mga matatanda nun, bago magtulog, naglalagay ng bawang sa ilalim ng unan o sa pinto, pero hindi tuwing gabi. Ginagawa nila ito sa umaga bilang pagprotekta, hindi bilang paanyaya. Ang lihim ng proteksyon. Ang bawang ay sagisag ng kalinisan at apoy ng buhay. Kapag ginamit ng may respeto, ito ay nagiging panangga sa lahat ng masama. Ngunit kapag ginamit ng walang dasal, nagiging daan ito ng kapahamakan. Kaya kung magluluto ka o maghahanda sa gabi, huwag kalimutang basbasan ang bawat sangkap dahil ang pagkain ay hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa kaluluwa. Ang pagsasara ng kwento. Sa pagtatapos, tandaan mo ito, kapag naghiwa ka ng bawang sa gabi, magdasal muna. Huwag mong hayaan na ang liwanag ng iyong kusina ay maging paanyaya sa dilim. Ang pamahiin na ito ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa paggalang, sa mga espiritu, sa kalikasan, at sa mga bagay na hindi natin nakikita. Kaya't sa susunod na maramdaman mong maghiwa ng bawang sa gabi, alalahanin mo, ang dasal ay proteksyon, ang bawang ay sandata, ang gabi ay panahon ng paggalang.